Kang.
Tinatawag na bundok. Na, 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 na. Hoy, may aso! Hoy! RJ!
Ay, tumakbo.
Siyempre, huli ako. Huli ako, huli ako. Oh.
Ito, ay. Wala nang daan.
Aray ko. Anong to? Diyan pa rin yun ah. Uy, wait lang naman. Tangina nito mga to eh. May aso eh. Aray. Ang sakit.
Ito yung ano, tour.
Tour, tour paligaw.
Turo doon. Wala nang dumadaan dito.
Turo-turo doon, turo dito.
Sabi, wala na pala dumadaan. Saan kaya dumadaan sila, kuya?
Ay, daanan niya na.
Ba, nagdala ko ng itak.
Pagdala itak.
Ha? Saan ba?
Aray ko, ang sakit ah.
Ito yung hiking.
Hiking ang puto.
Hiking.
Iya. Ang dulas pa ng tsinelas ko. Ay, ito yung masakit eh. Tabi-tabi po. <laughs> Ito bangin.
Montalban na pala to, ano?
Kaya bawal yan niya.
Hindi kinagat yung ano, no? Ulo ng ano. <laughs> Ano muna? Alam ko to eh.
Ah, <laughs> expert. <laughs> Nanginginig.
Ate, natinik ako.
Kate.
Ano yan, kaya pa? Kaya. Yan yung gala. No. Yan. Ayun yung gala.
Tama.
Ayun yung gala. Yan.
Ano ba yun?
Oo. Tignan mo yung dadaanan natin. Patay.
Ah.
Patayan yan. Tignan mo yung nipis.
Do, tang ina mo.
Ang ganda dito, no?
Takot pa naman ako sa...
Pakita ang ilog.
<laughs>
Ay, ano ito?
Seryoso ba? Nagpapaiwan na lang ako. Ang dulas ng tsinelas ko.
Ay, tunay pala dati ito, no?
Tuyot.
Ay, kanal.
Baka mamaya wala ka na, nakababa ka na.
Ang dulas ng tsinelas ko.
Eh.
Literal. Madulas tsinelas ko eh. <laughs> Dapat pala hindi ito sinuot ko. Teka lang. Tang ina, ito yung totoong hiking, Lord.
Ito yung hiking na. <laughs>
Dat doon na lang tayo dumaan sa kabila eh. Basta, okay nang mapagod eh. Lalo. Ang dulas na. Wait lang. <laughs> Putang ina mo. <laughs> Wait lang. <laughs> Lord! <laughs> Pinahirapan kami ni RJ, Lord! <laughs> Mama! Mama!
Ah, doon tayo.
Jay, ano dyan? Gusto natin, Jay?
Doon.
Ay! Putang ina.
Ano daan, Jay?
Pagbaba, doon na lang tayo ah. Ayoko na. Ah. Yung video di na naayos.
Guided to.
Doon yung amin yun.
Ah, sakit!
Yung lupa namin.
Saan?
Doon.
Ay, may prutas dito.
Diyan maganda.
Asa?
Wala bang buko dito?
Doon no, sa amin meron.
Sakit ka nga. Nauuhaw ako.
Kaso, kawawa kayo dyan.
Ah!
Dito pa nga yung pagod na eh.
Katakot yun, Lord!
Diyan pataas yan. Yan. Taas yan. Taas yan, ganun ba? Binubuhat pa ako dyan, pababa ng ano. Isang sakong uling. Dalawang sako.
Ito?
Dalawang sakong uling. Nakaupasan lang sa ano. Tapos ang dulas pa umuulan. Huwag na, pababa. Hanggang dun, dun pa yung daanan niya. Diyan tayo dadaan mamaya. Pababa.
Saan?
Dito.
Saan may daanan dyan?
Yung daan mo dyan, Yung daan doon.
Huh? Hmm.
Paano yung mapunta doon? Yung diretso may daanan doon. Daanan doon diretso.
Pagod ka na.
Hindi, pag sumakay ka ng jeep ba?
Saan?
San Rafael ba yun? <clears throat> Saan yung pinakadulo niyan?
Yung ano?
Daanan doon.
Doon sa akin nun.
Hindi, galing dito sa may Lovers papunta diretso.
Pawa na.
Pinakalas doon, dawawa.
Dulo na yun.
Wala pa tapusan dulo.